Good morning, good morning. Andito ngayon sa NAIA Terminal 3 at nakalagtas na ako. Andito na yung boarding pass ko. <laughs> Yung kasama ko ay tingnan muna natin kasi no waiting kasi. So tingnan natin kung nakalusot ba yung mga kasamahan ko. Siyam kami, sa isa-isahin natin tingnan. So strictly kasi no waiting doon sa may after ng booth ng immigration. So nandito ako ngayon kasi baka bawal mag-video sa may harap din na immigration after. So, nakalabas na si Melmar, si Bating, si Ma'am si G. Si Bakang is palabas pa lang. Ang natira na ngayon ay si Rhea Felingera at si Moments by Jana. So, syempre tatanungin anong trabaho mo? Feeling sikat na vlogger. <laughs> Basta sinabi ko, ako yung nauna, sinabi ko, "I'm traveling with my friends." "Ilan kayo?" "Siyam kayo." Ay, siyam kami. Ayan, ganyan, ganyan. Tapos tinuro ko yung mga kasama ko kasunod. Pero hinihiwa-hiwalay kami ng booth. So, ayan na si Bakang. Mahirap kasing ganito kasi pinakauna ko talaga experience dito. Ako lang mag-isa. Tourist ako papuntang Japan kasi naka one year na ako ng one year ako nagtrabaho sa Japan. So pagbalik ko dito Pilipinas, kinuha ulit ako for tourist. Hinold ako, day. Sabi baka mag-work daw ako doon, ganyan, ganyan. Sino nag-book ng ticket ko, saan ako ganito, saan ganito. Hinold ako, ako na yung last passenger. Takbo talaga, naka-vlog yun eh. Takbo talaga ako ng bonggang-bongga. Kasi ako na lang inaantay, paging, last passenger, Brian Roy Tagarao. Ginoo ko. Na-hold talaga ako nung umiiyak na ako nung kasi iiwan ako ng eroplano. So, ngayon, every time may friends akong kasama, advantage talaga na kilala ka. "Hi Brenda, who's with you?" "I'm with my friends." Ganyan, ganyan. Ah, okay. So, medyo advantage sa kanila na hindi na sila masyadong i-interrogate lahat. O yung iba naman ay medyo talagang kailangan talaga isa-isahin yung tanong. So, wala pa. Si Rhea at si Moments by Jana. So, sa mga travel dyan, mas maganda talaga na grupo kayo. Sabihin niyo lang na friends kayo. Kahit hindi naman talaga, kahit nagpaplastikan lang kasi totoong buhay. <laughs> So, isa na lang pong kulang namin si Rhea at syempre lahat kami ay ready pa naman.
Siya pa naman yung pinaka Pinaka
Kami lahat ay question, iba-iba sa kanya. Tiningnan yung vlogs niya, yung ini-scroll talaga. Ikaw na mga tinanong sa'yo.
Dami tinanong sa akin, occupation. Sabi niya, "Entertainer ka?" Tapos ano, opo, ano. Saan ka
Ay, may sila video kasi bawal din. Doon na tayo mag-usap. Ang tagal namin guys dahil sa sponsorship pala. Ano mo, dugay kay ka. As in, ang tagal talaga niya guys. Hindi nga kasi kailangan alam namin kasi namin muta. Ano maganda may kasama, sinabi mo may kasama ka. Hindi mo sinabi no. Kasi sa akin pa lang, sa amin pa lang, tinanong na ako, "Ilan kayo?" "10 po." Okay. Alam na nila na 10 eh. Kung hindi kayo humiwalay, wala na sana problema yun.
Tapos bakit sa kanila tinanong sila, "Anong trabaho mo, vlogger?" Pinakita nila yung page nila din, approve na.
Ganun din naman sa akin.
Ba't mo
Ano lang talaga yung na-timingan?
Na-timingan lang talaga.
Na-timingan ko talaga siya.
Tsaka hindi, para sa akin naman, grupo naman kami as friends. Ang akin lang ha, kung ano dapat ang tinanong sa'yo, yun din sa amin. Kung kami pinalusot kami, dapat okay na rin ikaw. Pwede naman mag...
Sa akin, ano siya ba? Siguro na-timing lang talaga ako sa interrogate na.
Hindi rin. Kasi pag sinabi mo na I'm with my friends, kung ano, kung i-hold niyo po ako, ang ako ha, kung hinold niyo na ako, i-hold niyo rin po kasama ko kasi same lang naman kami.
Sa akin nga parang business permit.
Kasi okay lang naman interrogahin ka, pero kung ikaw lang mag-isa, ikasama na, kasama tayong lahat, kung ano dapat kami, nakalusot kami, dapat palusutin ka rin. Kung di ka palusutin, dapat i-hold nyo rin kami.
Kasi hindi ko naman pwede sabihin na ako yung bumili ng ticket. Kailangan pa rin sabihin.
Oo, okay naman yun.
Ako ng resibo. Dahil sa ano ko. So, sinabi ko
Ah, so doon ka sa
Pero paano ka pinalusot?
Pinalusot ako doon na mismo sa pangalawang IO na nag-interview.
Kaya nga, bakit nga? Sana nga, anong tinanong pa?
Pagiging vlogger.
Oh, yun nga din yun eh.
Ah, okay.
Iisa lang naman po kami, ma'am.
Kinuha niya phone
Pati yung ano.
Kasi sobrang bilis lang talaga namin. Ang tinanong lang, magkano sahod every month, saan yung page. Tapos okay na, ba't sa'yo kay... Hi, babe!
Tapos, requested talaga ako kasi pa-boarding na yung ating ticket.
May gwapo doon.
Ah, oo, okay.
Inuna nila ako.
Ganon din naman nangyari sa akin.
Ka naman yan, no?
Okay. Pwede yung pangalawa, yung pangalawa.
Yun na ganon yung kinintahan ko.
Yung
Ang nag-interrogate sa'yo, nakasalamin na babae na maldita.
Hindi, yung katabi ni Bating na nasa.
Yung babae nga nakasalamin nga.
Hindi siya nakasalamin. Sa maldita.
Maldita. Shout out sa mga immigration officer dyan. Sana kung...
Lagi na siya yung
Hindi, ang akin lang, kung i-hold niyo po yung isa, i-hold niyo kami lahat, uy. Kasi parang, ang pangit naman na lalabas yung iba.
Pero yung sabi ng pangalawang IO, sabi niya, pag ganyan, maramihan kayo, isabihin mo na na marami kayo.
Yun na nga, umiwalay ka kasi. Ay, hindi eh. Kasi sa bagay, ambot eh. Ang hirap ng ganito, no? Ang pangit naman.
Okay na, thank you, Lord.
Hindi, ang aking tanong ko lang ba, kung kayo magkakasama tapos i-upload yung isa, anong rason bakit i-upload yung isa, iiwan? Eh kami, same lang kami ng rason, same lang kami lahat. Kaya ma'am, sa susunod ma'am, magtingin-tingin ka rin na kasama na. Dapat sabihin niyo, i-hold niyo rin yung kasama niya kay mga illegal yung mukha. Ano, dapat ganun. Pangit naman ganun. I-hold niyo kung Oh, pero salamat pa rin at pinalusot, mabait yung isang officer.
Talagang buhay mo.
Pero yung isang officer naman, i-check niyo rin na nakalusot na kami. Isipin mo, siyam Isipin nyo, siyam kami ha, tapos iiwan namin yung isa.
Grabe yung ako dun sa loob. As in,
Ang tanong, bakit siya lang? Kami dapat lahat i-hold nyo. Ang pangit naman ng ganun.
Grabe mga lamig pa yung hand, kamay.
Shit. Ako talaga, kung ako kasi mag-hysterical talaga ako. Hindi ma'am, kung i-hold nyo ako, i-hold nyo rin sila. Pareho lang naman kami ng rason ah.
Kaya ko naman sabihin na Hindi ko naman Kasama ko kasi isa lang naman.
Ay, hindi. Kaya nga
Ayoko.
Damay-damay.
Ayoko kayo. Ayoko madamay.
No, hindi oh. May karapatan man tayo. Kasi we are Filipino citizen and we have the right to travel around the world.
Okay na siya. Basta natin ah.
Pero sa feeling ko mag-igita to.
Ha?
<laughs> Mag-igita to nagpahirap sa atin. <laughs> Mag-igita to siya isa semana lang. Ginoo ko. Pangit kasi. Desisyon na kami, magdesisyon na tayo, ano. Hindi na kami tutuloy kasi wala si Rhea or tutuloy tayo. Kasi kung hindi kami tutuloy, bibili pa yung ticket kasi kailangan natin umuwi ng probinsya kaagad, di ba? Oo.
Ay nga na.
Grabe din yung Hong Kong ko.
Siyempre. Naghula pa kami ng rason. Anong rason? Ako, nahalaan nga burikat si Rhea. Napagkamalang pokpok. Ang rason naman ni Bating, nag-actually ka kasi. Nag-actually ka kasi.
Tagalog nga lang yung ako.
Ang rason naman ni Argel is na-hold ka because naka-record na nag-Japan ka dati tapos naburikat ka.
Wala. Kasi hindi ako naka, ano, sa immigration.
Natuloy.
Yan ni Britney kaya ano siya nga basin doon naalan ka piling gwapa ko.
Baka bandeta talaga yung mukha ko kaya.
Natimingan gid kayang.
Hindi rin. Nanawagan po ako. Sana kung ma-hold kami, hold dapat lahat. Bakit is... Kasi sila ang tinanong sa kanila, vlogger ka. Patingin ng page.
Kailangan ko magkano ang dala ko.
Anyway, boarding na po kami. Naguya lagi na. Uy, kita ra lagi ang tao. Gate 110. May Hong Kong nakalagay. Waiting na kami, guys. Ilalabas ko ng aking mahiwagang Churvanes. Picture-picture na tayo.
Yay!
See you Hong Kong and Thailand! Sakto talaga, minutes before ma-boarding na siya. Kakarating lang namin. So, ayan si Rhea. Kinausap na ng asawa niya. <laughs> Kasi grabe ng kaba. Nanglalamig pa po siya. Ang isa nakalibang na. Kapoy mo, guys. Ang hirap hindi maging anak ng contractor. Ang hirap magbakasyon ng... Basta, ang hirap pala magbakasyon ng ganito, no? Sabi, grupo kayo. Maganda naman si Rhea. Buti pa to si Britney nga first time. Tinanong lang yung ano niya. Nakakatakot. Ito, first timer din. Ang tinanong sa kanya ay anong business niya.
May business permit ka ba?
Anong trabaho niya, business, may business permit siya, naka-ready yung business permit niya.
Dala ko yung business permit.
Kaya nga. Si Argel is, anong tinanong sa'yo?
Anong source of income ko?
Source of income. Kanya din, vlogger. Sa kanya din.
Occupation.
Sa kanya, ano, occupation din. Kinabating din. Sa kanya, ganun din, pero ang daming question. <laughs> Nalaan siya domestic siguro, helper. Or burikat.
<laughs> CR na muna. Ay, boarding na kami, guys.
Oh, board number 1 pa.
See you Hong Kong and Thailand. See you. Thank you so much, Tita Chona. See you, Maring Ana Ross, Beshi. See you. See you, Kurt, sa Thailand. Boarding na kami. Bye.